So ayun mga lods, good morning sa inyo. Ngayon titignan natin sa labas kung ano yung itsura. Pero hindi tayo lalabas banda dun. Dito lang tayo. Ito, nilagyan ko ng plastic yan mga lods. Kasi umaangg yan. Dahil wala pa kaming bubong sa labas. Hindi pa napapagawa. Ito yung labas namin. Okay, puro ibay sila mga lods. Mga lakabal. Ibay sila. Ito yung kabilang bahay na wala pang tao. Tapos dun din. Wala pang tao yung katabi namin. So far, hindi naman ako binabaha. Mga puno-puno rin dito. Sana. Ayun yung pupunta niya. Ito yung motor ko. Hindi pa naman natutumba. Ayan, wala nang baha dito. Maayos yung flow. Ayan, yung drainage namin. Ito yung kabilang bahay namin. Ang kabilang bahay, wala pa nakatira mga lods. Ayan sa kabila. Ayan ang bahay namin mga lods. Kaya nandito rin si Clark. Di ko siya inayaan na nakatali o nakakulong sa labas ng bahay kasi nga wala naman kaming bubong. Wala pa kaming bubong. Naiinitan lang siya doon tsaka mauulanan tulad ngayon. Kaya mas okay sa akin na dito lang siya sa bahay. Kahit na nakatali lang siya. Okay na yan kasi tinatali ko siya kasi makulit siya minsan. Pero pagka nandito naman sa bahay, ayan, napakawala naman siya. Nakatali lang siya kapag ka umalis ako ng bahay kasi pagbalik ko, pinagsisira na ang gamit. Dito sa taas mga lods. Ayan. Ayan. May tulo na yung kisame. Pero nagsimula yan dito mga lods. Ayan dito. Ayan, may bilog yan.
Ayun yung nadali niya. Tapos kumalat na lang. Buti lang may kisame kami. Ulit. Yari. At hindi naman siya masyado masira dahil duplex naman to. Matutuyo lang siya kapag wag lang sana tuloy-tuloy nga. Tulad niyan, ang lakas pa rin ng ulan. Hindi pa kasi siya nakamasilya mga lods eh. Kaya talagang ano. Pag nawala yung ulan, papaayos ko na yan. Mukhang nagkabutas ang bubong. Ito sa labas mga yon. Ngayon mga lods yan oh. Ang lakas ng ulan sa labas. Oh. Grabe. Ayan. Swerte namin dito kasi hindi naman binabaha yung ano dito sa subdivision namin. Dito sa Cavite. Maayos naman yung drainage system namin dito. Ayan. Dito kasi sa side ng ano namin, bahay namin, halos mga wala pang nakatira. Kaya siguro yung mga drainage system, mga drainage namin, hindi pa masyadong bugbog ng basura. Ayan. Pati dun sa harap, wala pang mga nakatira yan. Pero dun sa kabila, may mga nakatira na mga lods. Lalo sa unahan, may mga nakatira na yan. Ayan. Humihinto-hinto naman yung ulan, pero malakas yung hangin. Thank you Lord kasi safe kami dito mga Lods. Thank you Lord kasi binigay mo sa amin yung ganitong lugar. Siya bahain.
At nagkaroon na ng konting problema dahil sa bubong. Pero okay lang, maayos naman yun. Basta wag lang bahain. Ayun mga lods, hanggang dito na muna tayo mga lods. No? Good morning sa inyo mga lods. At mag-iingat kayo mga lods. Ayun, lumalakas na naman ang ulan. Mag-iingat kayo sa mga bahay-bahay niyo mga lods, no? O sa mga saan man kayo pupunta mga lods, o kung may pasok man kayo. Mag-iingat kayo mga lods. Kape na muna tayo mga lods. Ito yung kape natin mga lods. Coffee barley mga lods.